Hello! Say hi! Say hi! <laughs> Ito ubos, guys. Hello everyone! Welcome back to another video. Welcome back, madlang people! Today is a
Okay, mga anong Toyota.
today is a Wednesday. May malaking truck, guys, oh. May malaking, malaking, malaking truck. Ayan, yes. Oh my God, nakakalula. And umalis kami ni Daddy na naman. This time, kasama na namin si Alas. Kasi itong batang to, while we were prepping dun sa sala, guys, as in, hawak siya ng hawak sa amin. And then, nag-shoes siya. <laughs> Akala talaga niya kasali siya sa lakad namin today. Eh, he's not supposed to go with us kasi wala pa tong ligo. And wala pang kain.
Wala pang kain.
Eh kaso talaga guys, kawawa jud talaga guys, as in, kung payot din siya namo guys. Sino ba namang grandparents ang hindi makakatiis ng ganito kagwapo? Oh, Diyos, ang gwapo. Ga-shades pa.
Smile, oy. Smile, be.
<coughs> Okay, so anyway, ang <clears throat> reason for our <clears throat> lakad today guys is that babalik na naman ka, nga kami doon as what I've said sa vlog ko kahapon. Hindi ko pa na-edit, pasensya po. Um, pupunta ka na naman kami ng Naga kasi nga yung buyer, yung ano, yung yung previous buyer namin, eh, sasamahan na namin na, na naman namin doon kasi magvi-video yata yung asawa niyang Hapon sa bahay nila.
Previous buyer.
So kahapon, nag-sign na sila ng contract to sell and everything, and we were so glad that they finally they they finally closed the deal. So congratulations to you, Papay, and to Shinji and Queenie for having a brand new house, house and lot sa Naga, sa Christian, ah, Christian Tax, sa tingnan to, Dad?
Hmm.
Uh, ano nga pangalan ng kanilang ano?
<laughs>
Always yung kumakalimot, guys.
Basta
Uh, basta it starts with letter C. <laughs> C.
See?
Lalag lalagay ko na lang dyan, guys, pag naalala ko na. Kasi I always forget. And then, ha?
Costa Bonio.
Hindi ka, Casamira!
<laughs> Ah, Casamira.
<laughs> Casamira pala, guys. Casamira pala yon. So, ayun. Uh, babalikan na naman namin yung lugar na yon. And we will be bringing along with us the aunt of uh, Queenie. Kasi interested sila, not sa lugar, not sa bahay na yon, but they're interested in buying a condo. So, they're gonna meet up with Papay para din makadiscuss sila kung ano yung mga options nila, choices nila, and all. So, kami talaga ni Daddy, driver lang talaga kami, taga ano lang.
Back up lang, support lang.
Taga-suporta lang kami. Oo, taga-back up support lang kami. Andito pala si Daddy guys, hindi nyo kita. And may apo! Good luck talaga sa amin ito guys. <laughs> Wala siyang ano dede kasi hindi na to nagdedede masyado guys eh. Sa gabi na lang talaga siya nagdedede. Like literal na ano na lang, baso, tapos inano, may, may, may isa siyang dede pero hindi na nga siya nagdedede guys. Kasi okay din yun para hindi na ma- masira yung ngipin niya. And of course, magdedede pa siya pero milk na lang sa baso. Yung milk niya, I think Similac pa rin. Similac na pang one year old na plus. But may dala kaming, ano, may dala akong pagkain dito sa kanya. Ayan. Ito yung dala ko. May diapers dito. May <clears throat> Fudgy bar. Yun ang dala. But papakainin namin to si Alas definitely. Kasi magla-lunch time na. Ay, katong tubig, bi. Naiiyabo, bi. Tubig niya to. Say hi to the guys. Uy! Hi, guys! Hi! Bahala na magkaunsa, guys. Basta kay <clears throat> mag-shades gid siya.
Basta kay mag-save siya.
Sus, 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 sus. Ay, sus, sus. Tudlo-tudlo pa. Hey! Where are we going, my love? We're going to fetch Ate Papay. Do you know where
Mami, papay.
Mami Papay? B D O Dad?
Hmm.
Okay, so susunduin namin si Papay and then diretso na kami sa Banawa. Tamang-tama din, darating yung auntie ni ano, mga around eleven. So dahan-dahan lang kami. Hindi kami, hindi lang kami magmamadali masyado. Okay? So we'll see you again later. Bye-bye sa kanila sa Bye-bye sa kanila. Bye-bye. <laughs> Oh, so mamaya ulit muli, guys. Guys, we're back. So we're here at Sans Rival, Banawa branch. And kasalukuyan kami nag-standby dito, guys, while waiting for Queenie and yeah, Shinji and her aunt. So kumain lang muna kami, guys. We ordered, ay wala nang laman, uh, French fries and sandwich. Kasi busog pa kami, guys. Kumain kasi kami sa bahay ba. And itong batang to baka iuwi na lang namin, daanan namin before going to Naga. Kasi inaantok na to eh. And hindi talaga kumain. Kawawa naman. Ganda na palighting nila dito.
Mm, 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 mm. What happened to my baba? Eh, nagka, nagka terno pa talaga kami ng color. Lagi, lagi, oh, oh, bubo? Nay bubo? Bubo, mong baba. Mm.
You drink water, be, oh. Drink water.
You wanna drink water?
No, drink water, oh.
Oh, bubo? Oh, katol. Katol daw kuno, guys. Katol daw, guys. Say bye-bye sa guys muna. Bye-bye. So, we're waiting for Queenie. Pagdating nila, alis na kami, guys. So, dito muna kami sa Home Home Makers. Dito yung suki ni na Papay, guys. Ito yung sofa na nabili na nila kuya. twenty-five thousand lang naman. Oh, pero ang ganda. Napay pang coffee, dad. Ya, sila raman duha, ilang i-down tungtunga. Kini ba, dad? Down. Oh, coffee sila. O ba? <laughs> Hindot kayo ilaha. May lagi pod. Nagustuhan ni Daddy para sa bahay, ito. Dining set.
Yeah. Yeah, kini.
Kini? O, nindot sad ni.
Ang lingkuranan, dili kailangan sa lingkuranan.
Ni man, mao man ni set niya.
Ingon ari. Ingon ari nga lingkuranan.
Pwede day-day.
Set. Kanin na lang siya, ma'am. Set.
Di man siya ganahan ni.
Kay ang lamisa mo da lahos la, lapas ba kuya sa disgrasya ba.
Aw.
Mm.
Nakaset ba na siya, sir? Nakaset na na siya.
Dili pwede nga lahi nga lingkuranan.
Siya pwede ilisan, oh.
So kung unsa ang kuan, mao gyud na iyang
Ah, mao na yun eh.
Yun na iyang set, sir.
set.
Di ka ni mabawog dahil kung dako kayong tao.
Hmm, di man. I-try na, sir. Ligon ba ni siya, sir?
Di ba? Kada mas dako pa nako, dublihon ko. Ah, okay lang dahil. Pero ka lang mo ganahan ba?
Hmm, safe ra sad ba na siya?
Ligon naman.
Hmm. Baga na siya tiil, sir.
So yung mag-asawa guys, they're looking for furnitures. Dito sila bibili para ipa-deliver na lang.
seventy nine ninety.
seventy
Uh, eto naman, six-seaters din to, thirteen thousand nine hundred.
thousand na po.
Selected raman ang dining sir.
Ito din yung nagustuhan ni Daddy, pero masyado itong malaki sa bahay namin. Uy, ang gusto ko sana sa bahay namin, papalitan ko yung sofa ko. Ito. Ayan. Pero nagmahal siya guys, naging sixteen. Ang kagandahan kasi nito guys, may pull-out bed siya. Ayan oh. So pwedeng makahiga dito. Ayan, pwedeng humiga-higaan, di ba? Pero wala eh. Wala akong budget for now. Siunahin ko muna tong bahay. twelve nine ninety. Ito din oh. seven four. Ang ganda din to guys. seven four. Daming lalagyan. Pwede dyan ilagay yung T V.
Ano pang isa? eleven thousand recliner. And then si Alas at si Papay andun. <laughs> Nalingaw na siya, day.
Ang dato,
Lingaw.
bubod yun, yun ano.
What happened, Baba?
Tingnan na nga.
Ha?
Kita po, kita po.
Ang inyo din sunod paliton, day. Bed ninyo, day.
Slowly, oh, slow.
Inday, bed.
Hmm? Lagi.
Ah, itiguma sa to yung kruho?
Anak, ito na
Di pwede.
Di pwede, no?
ipalit ko na.
Di inyong ibalik, inyong paulian.
Pwede ra sa. Ang naman good.
Ang kwarta ba? Hasal?
Hmm?
Oh, oh, dito sa Casamera ba?
Asam sa mo palit og bed, dire gyapon?
Castellano. Adugay naman to. Pag June pa man to.
Ano sa ka to? June?
June. Tutaod na to. <laughs>
Last June.
Day, dire gyapon mo mamalit og bed.
Ah. Bi, ami, ami. Give that to Bi, give that, bi.
Wa pa ay, sultas karton para
Uy.
Ganda, no, guys? Kini day ba mo na ni eighteen thousand?
Alas, alas.
Alahi pag yun. Ang
Kung mo purchase ka og mattress, uh, with with mattress ma'am, maka-discount one thousand.
Uy, dako ra kayo ba?
di ba, tanar ako.
Mahuot, mahuot sa tong kwarto.
Lagi.
Double la, okay lang ng double.
Ang dapat ari ang tunga ra. Ang tunga ra.
Double rata doy kay dako na ba naskiyan.
Ah, gamay ra ka lang siguro.
Dili ba mo?
Kani, okay ni. Pero ang ano ni siya
Mas maganda to guys dun sa nabili ko.
Standard naman po ni. Kani siya.
Mas maganda to.
Pero ang kani, pwede rin
Massimo four nine nine zero
Pwede ra, dili. Pwede ra, murag double.
cabinet. Ayan guys. Yung dala ko palang lipstick is ano lang, lip tint. <laughs> Hindi siya lipstick, lip tint lang. Ah, ganda naman dito. Ang haba na ng hair ko eh. Hala, natanggal yung ribbon ko. Ayusin ko muna. Makulimlim ang langit. Sana hindi umulan. Eh, kasi sayang yung ano namin, bagong hugas. Hindi ako gutom pero hindi rin ako busog. Ewan ko ba. Pero kumain kami ng sandwich ni Daddy. Ang sarap ng sandwich ng Sans Rival. Sino yung naka-familiar sa Sans Rival na ano? Sarap guys ng ano nila, sandwiches. Tapos bumili pa si Papay ng hopya. Ano, not hopya, torta. Ah, lalong masarap. So ayan, namimili pa yung mag-asawang Hapon at si Q. Q is my agent pala guys sa T D C X. So siya yung bumili. Kahapon, nag-finalize na sila, nagbayad na sila sa uh, remaining uh, assume amount and then yun, contract to sell. Mm. Swerte ni Papay. Siya yung nakakuha ng commission. Although binigyan lang kami para pambili ng ano, yung uh, rims ni ng ano namin, sasakyan. Pero okay na, uy. At least meron, di ba? Meron lang sana talaga akong pera. Bibili ako ng bed, uy. Gusto ko talagang palitan na yung bed namin, guys. Magmatres na kami. Kasi mas maganda kasi yung mattress. Mas matibay. And ano, elevated siya, guys ba? Kesa sa foam lang. Ang hirap ng foam. Ang, ang sakit sa katawan. Ala guys, may baby sa aming ko- kotse. May baby sa aming car.
<laughs>
Naong ni alas. So we're done looking for furnitures sa Homemaker Factory.
Barato ra yun no.
Oh, makana jud ko nga na siya difference.
As in. Ma, nya ma-overwhelm ka ba kay barato ra ani Giinitan pa ni
Sa mall pa to, mahal kaayo siya.
Saisinta na.
Mahal kayo kay da, mobayad man kuan man sila, abang nila dito kyo, mahal man.
Oh, di man ko sila direct. Di direct sa sa supplier ba o kuan sila kanang agi pag third party.
Oh, dire direct man sila.
Ano man?
Seatbelt tabi.
Init yung panghubo.
Let's wear seatbelt.
Sila na hilam na hilam na bibi ha.
So mga siguro January or December kapalit.
Oh, may tama approve na by January kay amo to to paliton December.
Oh.
Kay two to three months na tiyang ingon, di ba?
Balik ni. Mm.
Pero ni ana man to ang in charge katong dito gani may kasab ani mama. Paspas na og approval ang pag-ibig karon.
Ah, compare sa una.
Mm.
Guys, we're here at Naga. Babalik na naman kami dito sa Austin's Restaurant. Kasi yung Yancy, guys, parang walang open. Yung balbakwahan nila. So, dito na lang kami. So, andun na si Q. Akyat na kami sa taas.
Alas, come here, alas, come gaga.
Ayan, guys. Ganda ng view.
Gaga? Kuan. Pito.
Ang daming tao. So, we're here at Austin's Restaurant again.
Ato lang ito yung YouTubean.
Here's our food, guys. Meron pang iba dyan. Kulang pa yan. Ito, oh, mas masarap. Oh, tinola.
Tayo. Alas namin, sana kumain. More food, guys.
Di adto ta sa front ba? Oh, ang kambaso ba ibutang sa front.
Sorry.
Ako kami.
Kalihog, oh, thank you. Sorry.
Let's eat. Busog kasi ako, guys, kaya konti lang sa sa akin. Damo gikain ni alas namin.
Pwede na na i-pick
Damo siya food gikaon.
Ay, mama.
Oh, wow.
Good job. Good job, Big Mike.
Naapay nabilin dito baboy.
Cute ng baby namin eh.
Ako anang pansit isa ng baboy.
Good job.
Cute ng baby eh.
Wala na baboy ay. Good job.
Ayaw sa din na mo siya tambok.
How about Alas? Good job, Alas. Oh, good job. Good job.
<laughs> Awas alas dad.
Your turn, your turn, good job. Your turn, good job.
Wala pa na mapuno yung diaper han.
Your turn, good job. Oh, very good. Very good.
Sleepy lang yun. <laughs> Puyat yun eh.
Very good.
Liwat kay sagnaong siyang mama.
Good.
Carbon copy kayo.
Wala makita siyang dad.
Mm.
Dad man siya. Si Boots mo yung carbon copy sa mama. Murag iyang mama sa papa.
Ah, oo, no? So we're done eating, guys. Ano na lang. We're just waiting for Q to be done. Doon si Alas, guys, oh. Doon si Alas. Busog na busog kami. Grabe. So after nito, diretso na kami sa Casa Mira, Naga, to their house kasi magbi-video-video sila doon. And then, hindi natuloy yung um, auntie ni Queenie to get the to get the house and lot, but they're gonna buy ano, condo na lang. Ang gusto nila is near the airport. So meron Casa Mira Towers sa may Mandaue, uh, sa Pacific Mall. Meron doon uh, available na units for Assumption. So yun na lang i-offer ni Papay and hopefully and hopefully ano na. Yun ang kukunin nila siguro next year. So baba na ako, guys. I-on muna namin yung aircon doon sa sasakyan para malamig na. Ang hangin dito, guys. Napakahangin. Ha. Umihi kaagad ako, guys, kasi walang wala pa ba yung tubig doon sa bahay nila. Hmm, laki ng lawak ng Naga, guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo naman yung Naga. Oh, Naga City. Alam ko may Naga City din sa Manila or sa Luzon. Dito sa Cebu, meron din. Ayan, oh.
Baka bumalik kami dito guys bukas kasi birthday ni Daddy. And magse-celebrate kami kahit konti lang. Baka mag-dine out kami. After shift na lang siguro. Kasi R D naman ni Kuya bukas. Ganda talaga ng ano ni Jaguar. Ay, eto yung nabili namin guys ng mga bata. Sila Papa ang nagbayad niyan. Courtesy of the commission that she got. Thank you so much talaga, Papay, for this. We really appreciate good the effort dito. Kay, ano ba to? Ha? Wala eh. Guys, swing-swing lang muna kami dito sa clubhouse <laughs> ng Casimira, Casa Mira. Andyan yung sasakyan namin. And andyan si Alas.
Ah.
So, when we go back to the city, dadaan muna kami sa bahay. I will, ano, leave Alas na to her mother, to his mother. Para, ano na. Diretso kami sa city, hatid namin sina, sina Queenie and Papay. And mag-grocery na kami ni Dad. Sa Puregold lang tinga Dad, diya sa kuan? Asa ka ta ha? Pamahawo na tong paliton.
Pero dito pa sa kuan, papay.
La Papay, no?
Luyos Petron.
Alright, andyan sila Papay, oh. Ayan yung swimming pool nila dito sa Casa Mira. It's three, magfo four o'clock na guys. three plus na pala.
Wala chapel no? Wala chapel yun, wala simbahan.
Lagi ako kailan chapel. Ganda talaga dito guys, swear. So kung sino yung mga interested ko na mga supporters, yung makaka, ano dito sa, na, dapat yung tubig dito, oh, na siya nag-deliver tubig.
Mahangin.
Kontakin nyo lang ako guys kung gusto nyo mag-invest dito sa Casa Mira South, Naga South. Hindi naman naman tong bra ko eh. Kita naman yung strap ko. And then, kontakin nyo lang ako guys kasi
Asa man? Ha?
<laughs> we're here guys, guys at Meow. Meow Cafe. We're in. May mga meow talaga guys. May mga miming. Yun na yung miming guys. Wow! Ang cute! Ka-cute. Ang laki-laki oh. Ang taba-taba. Hala, tingnan nyo yung isang meow. Hala! Hala! Cute, cute. Hi! Hi, Ming Ming! Alas likes the meow. Hala! No, you can't open that, Babing. No, you can't. <laughs> Ganda naman dito, guys. Cat Lounge. Meron pa talaga silang resident veterinar-, veterinarian. Doktora Rowena Acotiliar. Ayan, yung alas namin. Gustong-gusto siya. Gustong-gusto niya yung mga miming. Miming! Miming! <laughs> Alala, alas likes it, yun. Ala. Wow. You like the cat? Say bye-bye sa cat. Bye-bye.
Pwede di ko na mosulod. Pwede mosulod.
Pwede?
Dili ko mosulod kay
Pwede na magtiniil.
Oh, ay magkuan ka na mag daan na siguro
Ah, kaasol po, doy. Hala.
cat na ba?
Kailangan kayo siya. <laughs>
<laughs> Ay, may lagi dang dirita di ay.
Mm. So, ang tag-iya ani?
Knock, knock, knock.
<laughs> Batang to, nahihiya.
Hoy.
Ito na yung bagong style niya, guys. Nahihiya. So, ang ganda ng pa-ambience nila dito. Meow. So, tapos na kami mag-grocery, guys. Doon kami nag-grocery sa Puregold. Mura lang doon, guys. Lahat na. Uh, karne, delata, and all. six thousand nine hundred. Diba? Mura na. Not bad. Not bad at all. So, dito kami sa Meow. We're just gonna be having coffee. Si Daddy binilan ko ng sandwich. And that's it. Kasi busog ako, guys. As in. Pero magsisip lang ako ng konting coffee. Kasi hindi ako nakakatulog kapag uminom ako ng maraming maraming kape.
Where's the cat ba?
Eh. Ay, pwede sa dito, oh. Hindi pwede rin. First time namin dito sa Meow Cafe. And we're liking it here. Pero ang lamig. Ang lamig-lamig. Ah, bugnaw kay kamot, ah. <clears throat> So, we're having Meow Cafe Cap- Cappuccino Macchiato for Daddy. Eh, ano magka to?
Meron yun eh.
Pero fresh pa rin ang lola niya. Char. Pero sleepy na ang mata ko, guys. Kasi anong oras na ba?
Mag-aalas otso na pala guys. Anyway, tapos na kaming mag-groceries. So bukas, ano na lang, uh, konting, uh, ano ba yun? Mm, veggies and fish. Para kumpleto na kami for the entire two weeks na naman. Yeah, say hi to the guys. Hi. No, no. <clears throat> Wait for mommy. Ay naman tong babang to. Uy, bakit? Bakit? <clears throat> Say hi. You love the cats? What's the sound of the cat? What's the sound of the cat? Be meow. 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 The cats here, guys, are so, so, ang lalaki, ang laki. They're so big. They're as, as size as a dog. Ano yung cats dito. Picture tayo. This is hot, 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 hot. Yeah, hot, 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 hot. Uh, where's mommy? Allah, Allah. What did you get? Are you gonna eat pa dinner sa balay?
Dili, kung dili na ko nakaon.
Wait, sabi, ato ta cat, dali, cat, cat, me meow, meow. I'm with my daughter-in-law. Picture today. There. Hindi kaya itong ano kay mo, pwede rin siya mag-video ka ng picture.
Picture lagi.
Nice kay siya.
Picture ka tulo, wa mo picture.
Picture tatulo. Picture mo lang kami, guys. Ihayag naman kayo.
Ato dito bi, sabak bi, sabak bi. Sabak, sabak. Picture sa ta picture.
Agay, asa na ba niya bag?
Ay, ano lang, ano lang. Smile sa, smile sa. Ano?
Ready, one, two. Oy, tanaw dali.
Alas, alas, alas. Smile sa camera. Dito.
There.
Na, puti na.
Nawa ko eh.
<laughs> Oh, usap,
Nawa ko ani ha.
Again, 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 again.
usap.
Usap-usap.
Ready, one, two.
Mbot lagi ani niya. Iloko lang siya.
Ambot, ang gina ng alas, boy. Time-lapse ko lang kayo ha. Kasi nakakapagod.
Good job kay daghan kay giit at bibi oy.
Guys, so I'll close my vlog na for today, guys, kasi mahaba na naman to, guys.
Daghan kay giit.
Pasensya po. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang.
Open, open, open.